Hello, hello! Another ulam serye na naman ang isi-share ko sa inyo for today.
Siguradong matatakam ka dito, Mars. Kaya naman wag puro adobo ang gawin mo sa paa ng manok. Kaya tara, lutuin natin yan. Una ay ilalaga muna natin yung paa ng manok hanggang sa yan ay lumambot. Lagyan natin yan ng bawang, bay leaf, uh, pamintang buo, at saka ng asin. At syempre, ang gamit natin dyan ay ang Del Monte Red Vinegar. Ayan. At kapag yan na nga ay malambot na, ayan naman ay ating isa-set aside. Hanguin lang ninyo yan at palalamigin natin yan hanggang sa siya ay malamig na. Pagkatapos ay titimpla natin yan ng asin, paminta at paprika. Yung paprika, optional naman yan kung wala, okay lang. And then, mix-mix nyo lang yan para kumapit yung ating mga pampalasa dyan. Sunod nga ay gumamit ako dyan ng chicken breading. So kahit na anong chicken breading, pwede ninyong gamitin yung meron kayo dyan sa inyong mga kusina. And then, dinagdagan ko lang yan ng cornstarch para medyo may add tayo ng crispy sa ating chicken. And then, i-dredge nyo lang yung mga paa ng manok dyan sa ating flour mixture na yan. Ayan. At kapag yan ay na-coat ng mabuti, siguraduhin ninyong ma-coat ninyo ang bawat sides ng ating chicken feet. And then, ready to fry na tayo. Magpainit tayo ng mantika. So, make sure mainit na mainit yung ating mantika. Okay? And then, ayan, let's fry. Fry natin yan hanggang sa siya ay mag-golden brown na. At yun talaga namang crispy crispy na yan, mga Mars. O, diba? Ang ganda ng ating pagkakaluto. Ayan, iprito lang natin lahat ang ating mga chicken feet. By the way, gumamit ako dyan ng kalahating kilong paa ng manok. Ayan, pumuputok-putok pa. Ingat kayo mga Mars sa pagpiprito ninyo, guys. Ayan, o diba? Napakaganda ng kulay na niya. And then after nyan, gagawa naman na tayo ng ating sauce. Sa isang saucepan, pagsasama-samahin lang natin lahat ng ingredients na gagamitin natin. Yung ating water, oyster sauce, at syempre yung ating Del Monte tomato paste na magbibigay naman talaga ng richness at magandang kulay para sa ating sauce. And then syempre yung honey, siling labuyo, liquid seasoning, salt and pepper, ginger powder, and then yung ating cornstarch para lumapot yung ating sauce. And then i-mix lang natin yan mabuti hanggang sa mag-well combine na sila. And then tsaka lang natin i-start yung ating apoy para lutuin yung ating sauce. Haluin nyo lang mabuti yan hanggang sa lumapot na yung ating sauce. And then syempre huwag nyo kakalimutan yung butter sa sauce natin kasi yan ang magbibigay ng linamnam talaga sa ating sauce. Ayan, at after nyo maluto yung sauce, pag medyo malapot na, tsaka naman natin ilalagay yung ating piniritong paa ng manok. O, ayan, napakasarap po niyan guys. Kaya huwag na huwag nyo Kakalimutan i-try talaga ito dahil it's a must-try recipe. And then, lagyan nyo lang yan ng dahon ng sibuyas on top.
Guys, at iyan, ihain na natin yan habang mainit-init dahil napaka-crunchy ng ating paa ng manok.
O, di ba? Isang masarap na recipe para sa paa ng manok. Ano pang hinihintay mo, Mars? Lutuin mo na rin yan.